Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending ngayon ang tinaguriang nation's girl group na BINI, matapos batikusin ng ilang netizens ang naging outfit o get-up ng mga ito nang dumating sa Mactan Cebu International Airport. Isang video ang nag-viral ngayon na ipinost sa isang fan page ng Ppop group kung saan makikita ang walong miyembro na nakasuot ng cap, shades, at face masks kasama ang kanilang security escorts. Isang post rin ang kumalat kung saan makikita ang BINI member na kumakaway sa kanilang mga fans na naghintay sa kanila pagdating sa Cebu. Marami naman sa mga netizens ang nagkomento sa naging get-up ng Ppop group at sinabing napaka-OA raw ng mga ito kumpara sa mga mas sikat na artista sa kanila. OA makatakip ng mukha. Ka-level nyo na ba Blackpink? Komento ng isang netizen patungkol sa BINI. Isang netizen rin na nagngangalang Tio Moreno ang ikinumpara ang Ppop group sa popstar royalty na si Sarah Geronimo. "Sarah continues to meet the expectations of her supporters and fans with her humility. She never acts like a Disney princess, whether at the airport or as a guest at events. Her humility sets her apart from others. I hope BINI will follow her example." Lahad nito, kalakip ang mga larawan ni Sarah at ng girl group. Samantala, ipinagtanggol naman ng ibang netizens at fans ang BINI at sinabing normal lang naman ang outfit ng mga miyembro.